Magandang umaga. Guys, magandang umaga. Si tatay po uli ay nagtatanim dito ng mga mustasa. Dito po sa mga pinagbasiyuhan po namin ng ano, C D O. Ulam Burger. Dito po nagtanim si tatay ng mga mustasa. Naglilipat na po siya. May pinula po sa mustasa.
Good morning! Good morning, Lola! Nagtatanim si tatay. Nagtatanim si tatay.
Ano kaya? Paningningan sa ating ito. Ah.
Hmm? Mm-hmm.
Nini!
Clap your hands. Clap, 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 clap. Ano yung paa mo pinagkaklap mo? Ang hands mo, clap. Clap. Oh, clap your hands, clap your hands, clap. Clap your hands, muna. Clap your hands, muna. Clap your hands. Clap your hands, muna. Oh, clap. Wow, galing. Wow, galing. Wow, clap your hands. Pati feet ay nagkaklap na din.
Tinatamnan po nila ng tigi isang peraso po lang at yan po pag lumaki
Yeah.
Para mabulad, malaki.
mabulad po.
Iyo muna ang kalin ng kamay para mabuhag ang lupa. Ay pa ikalin. Baka malagot ang ugat.
Naputol.
Yung kuha ganun nila. Dito sa ilalim, ganyan. Ay pa ganyan.
Mm. Tayo. Nagtatanim na si Nini.
Isod.
Ay, isod, isod anak, isod.
Kunin mo yung ano na, hugot na.
Yung may, yung may marami.
Isod anak, isod anak, isod anak.
Mm.
Pwede pa sa wala laman ah.
Alin po?
Ay, kita ko nakabilang. Yay, palakpak! Ninay, bakit hindi ka makapalakpak?
Nagtanggal ka na ng pajama mo. Wala may shirt ka ba ka? Si Nini, oh.
Usog, usog.
Parang yung palakpak ni Nini. Ah, ba ba?
Marami pa yan.
Ah, ah, ah. Parang
Hanggang diyan lang ah. Alay. Hanggang dito lang ah. Ay, pitsay na yun ah.
So yan po, halos po nataniman na ni tatay lahat ang kanyang taniman. Ito naman po ay may, ito pong kalahati na ito ay wala pat yan po ay petsay ang ilalagay diyan ni tatay.
Aray, ito sa tanim yung mga sobra, mahal.
Ano naman tayo yan doon?
Ano ba tatayan?
Oh, dali natin.
Yung nasobra yan sa tanim.
Oh.
Guys, magandang umaga. At ngayon po ihaharvest na ni tatay itong kanyang mga tanim na mustasa.
Mustas.
Ito po itatamnan uli ng bago. Ito po bibigyan natin yung ating mga kapitbahay, mustasa. Atin na pong harvest yung iba po yung parang nagkakauhod na.
Talaga.
May uhod, may uhod na po. Ay pangit po na pag in-spray.
Ayun.
Kaya po ano, ito po atin nang i-distribute sa ating mga katabing ano, tahanan. Ito po na may mara marami na po kami ditong naigulay. Tapos po itatamnan uli ng bago. Bagong tanim po uli. Para panggulay po uli. So,
Mustasa.
Sarap yung ganun lang at pagka po masyadong gumulang po ay mapait na po ang ganitong mustasa.
Kumain, bigay. Tatlo yan.
Tanggalin mo nang madidilaw.
Ah, sila na magtanggal. Lumena. Sila. Siya. Sila. Sabay bibigyan pa sila sa bibigyan. Sila.
Mahal-mahalan.
Hmm, yan na po si Nini at gising na.
Sila. Sila Emil.
Mahal-mahalan. Good morning. Good morning, everyone.
Gising na po si Nini.
Hello. Mag-hi ka sa kanila. Hi, guys. Good morning.
Ano, bigyan mo na na.
Hi. <laughs> Hi. Natutuwa sa'yo pag binibidyo. Hi, guys. Ay, bye-bye na sa kanila.
Oh, halika na, tilat.
Bye-bye.
Ikaw na lang magtanggal dito ng ano.
Mamimigay na po tayo ng mustasa.
O, tilat.
Oh, masyadong nalulutong madami.
Hayaan mo.
Pangkilaw.
Tanggalin lang yung madilaw.
Salamat po, Lola.
Kuya, oh!
Tarampong!
Mm.
Tarampong!
Mm.
Salamat.
Ay, maiwan to isa.
Nini!
Ano ba kasi Madel?
Eh!
Madel!
Oh.
Madel! Madel! Oh, mustasa. Mm. Ah.
Ay, salamat po.
Oh.
Salamat.
Gusto mo namin sardinas na niya. Ay, sarap na.
Oh, sa
So,
tubig, honey din.
Hmm.
Oh, si Madre, bigyan mo.
pati na si Madel.
Oh, meron na po.
Ah, sinong wala?
Ayan po, ayan po si Ate Onik, si Ate Lisa ni kay Emil.
Ah, walang tao. Walang tao sa kanila. At si Buddy umalis, si Nina naman nasa kuwan.
Ate, ate.
Ay, sila Emil. Wala pa.
Ay, wala pa. Milang wala.
Ito yung papadala akin.
Okay na. Kanay na yung dito.
Ano? Kulang pa yan.
Pata.
Dahon. Nini, tandahan ang gusto mo.
Ay, dilaw.
Oo.
Ay, naman yun.
Nini, ito. Oo.
Mel! Mel! Milyaw! O, mustasa! Oh. Tanggalin mo na yung mad- madilaw, ano dahon.
Salamat. Salamat sa gulay.
Ayan po, bibigyan din po ni tatay si Ipil ng ano, mustasa, gabi na po. At ngayon daw po sila magkikilaw.
Kinilaw, masarap na ito kinilaw. Thank you po. Thank you, Lolo. Thank you, Tito.
Ano ba? Meron pa daw.
Thank you po.
Yun guys, magandang umaga at kayo po ni tatay ay nagbububong ng bago doon sa silungan po ng aming bangka. Patatapos na po namin. Amin po pinalitan ng bubong na ano, yero po. Sira na po yung dati na yung bubong. Yun guys, bubong po tayo. Mata malapit na po kayo matapos, ngayon ko po lang na i-video. <laughs> Doon na, binububungan namin ni tatay yung ko na. Sira na yung bubong ay. Ito po yung ano, ilang araw na pong ginagawa ni tatay pagka po siya nagising ng umaga. Yan na po, matatapos na po ni tatay. Ito po namin ni tatay magbubunga ito. Nasira na po yung dati niyang mga binubong namin na sasa. Yan po. Nasira na po siya. Kaya po pagka malakas po ang ulan, ay puno po itong bangka, ay ma maabot po yung makina, masisira po. Kaya po minabuti namin na palitan po na itong ano. Mga pinagpalitan din po ito na bubong. Eh, pero matibay pa po naman, ari pang pambubong sa mga ganitong kubo ng bangka.
Ano rin, pantay?
Hmm. Tayo na po tatay.
Maalis na ata. Pag walang gawin, atang aasisin. Loob at labas. Mag-asis siya sa loob at.
Hmm. Akin po pating lalagyan ng mga duct tape yung mga ano, may butas at para hindi po tumulo. Mga dating pinakuan. Yan po dyan po pinupunsol muna ni tatay at ano ah, sobrang tigas po nung yero.
Yan na po yung nabubungan namin.
Tama, ano na yun?
Ha. Gawa po ng pag wala pong bubong ay madali pong mabulok ang bangka, masisira po madali. Kaya talaga pong kahit po bumagyo ng malakas o umulan po ng malakas ay talaga po naman ito ay hindi na po mapupuno ng tubig ang bangka.
Okay. Ah, kapag
Nakitiro pa.
Isa nga. Ay, ko.
Sabi tatay, lalim po.
Ito tama eh.
Mababaw po.
Hindi, ano ka malalim.
Ayan guys, at tapos na po namin ni tatay na bubungan itong ano, silungan ng bangka. Kaunti na po lang yung yero.
Ay, lolo, ah. Ayaw mo ipakaw.
Doon po sa may dulo po.
Oo.
Mm.
Ako itong bangka. Maganda pa kumakamuna ng pako. Kukulangin, at niya aalir ka itong bangka. Kasi ko dito ka papatong.